What's up, guys? For today's vlog, for today's video, guys. What's up, guys? For today's video, guys. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, guys. Kakain tayo ng nilabong na saging, guys. Napakasarap ito, guys. Ito yung mga pagkain sa probinsya, guys. Saging at tinanok. Kardaba ba? Kardaba. So, nga tayo, guys. Pinanang yung mga pagkaon sa probinsya, guys. Saging. Guys, oh. Lami. Kami mga taga-probinsya, guys, anad mi mukha og mga inaning pagkaon, mga pagkaon, guys. Lami kayo. Kuha na, guys, siya hinog. Meron tatong kanang guwang-guwang ba niya? Naisawsawan sa ginamos.
Saw-saw.
Lami. Alam niyo, guys, hindi talaga ako magsasawa kumain ng ganito, guys. Mga ganitong pagkain, guys. Paborito na ako ni guys. Mga pagkaong probinsya, guys.
Ano ko sabi ako, dagko kay bunga. Sabi ka magdong arbay.
Yummy. Lami kaayo, guys. Thank you for watching, guys. See you on my next video. Bye-bye. God bless us all.